Yan, ah, hello po dyan sa mga kuyang po natin na nanonood po habang nagbiyabiyahe po o nanonood po habang nasa bahay po nila. Kumusta po dyan? At ah, kumusta rin po sa mga naligaw po dito sa video na ito. At ah, kumusta rin po dyan yung mga nagagandahang ina po na uh, nanonood po sa kanilang tahanan. At uh, kinukumusta ko rin po yung mga nagagandahang dalaga po dyan na tagapagpasigla po ng mga kalalakihan.
This is just a preview of what you can see on June eighth at the Cameron Theater in San Jose, California.
At uh, ito po si Rich alias Big Time.
fourteen dollar theater and one dollar fabulous performing arts represent Filipino masterpieces and Serenade at Sayaw, a special concert featuring a unique presentation of Filipino dance inspired by Puerto Rican American culture and history.
Uh, muli pong nagbabalik para po gumawa ng isang panibagong vlog. At ang gagawin ko po ngayon ay isa pong authentic food. Paborito po ito ng mga Ilocano at paborito ng ilan po nating mga kababayan saan man pong sulok ng mundo.
Proceeds from the shows will go towards scholarships, which for the performers in the United States, they share how it's changed their lives and how grateful.
Sa mga pamilya po dyan o magbabarkada na mahilig pong mag-picnic, bukod po sa inihaw na bangus, uh, inihaw na talong, barbecue, isama po ninyo itong putahe na ito.
It's that everyone that you know, has really learned a lot of people and people are and Being a part of Filipino Gladiator changed my life by showing me that everything is going to be possible
Masarap po ito. Ito po siguro yung pagkain ng mga Ilocano na hindi po ito nalalaos.
So
Ito pong dinakdakan ay uh, pwede pong kainin na ganun lang at mas mainam po pag may kasama pong kanin at mas maganda po pag may kasama po itong alak. Yan, uh, yung paggawa po ng uh, dinakdakan para po sa kaalaman po ng iba, yung maskara ho ng uh, baboy o ulo po ng baboy, pag pressure cooker mo siya, ang saktong oras po dyan ay nasa twenty to twenty-three minutes po. Yan po yung eksaktong oras niya. Uh, pangit naman po pag masyado pong malambot kasi hindi na po natin mararamdaman yung ano niya, yung lasa niya. Kailangan po medyo lumalaban siya konti. Yan. Pero maganda po ito sa mga walang ipin. <laughs> Yan. Uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya i-slice at uh, kung paano po siya timplahin. Yan. At uh, sa mga nagtatanong po, may mga nagtatanong po sa akin kung ano po yung pagkakaiba ng dinakdakan tsaka sisig. Yung sisig ho ay pino po yung pagka-slice niya at uh, ginigisa po yun ng sibuyas at pinapatungan po yun ng itlog sa ibabaw. Yung mga iba po nilalagyan po ng uh, labor po ng manok. Sa amin naman pong Ilocano, eh, labor ho ng baboy, pero hindi ko po siya nilalagyan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko timplahin. Ito po yung eksaktong timpla po at uh, sundan nyo lamang po. Kung may kunting kulang lang, kunting-kunti lang po yung kulang pag ano, papakita ko po sa inyo mamaya. Yan, uh, yung pag-slice po dito sa dinakdakan, hindi ho pwedeng Maliit. Kailangan ho medyo malalaki kunti. Pag pino po, pangit po siyang tignan pag nagawa po yung dinakdakan. Kailangan ho yung malaki kunti. At saka yung pag-slice ho, slanting po. Mga ganito po siya kalaki. O mas maliit pa po konti.
Yan, malapot po siya. Yan. Lalagyan naman natin ngayon ng asin. Dito yung ano niya eh.
Yan, so napakaganda po ng ano niya. May, uh, yung sibuyas po, uh, purple po siya, yung isa kulay white, yung luya po kulay uh, yellow po yan, kulay green po yung ano, kaya maganda po yung dating. Lalagyan din po natin ng sili mamaya. Yan, ito na po siya. Yan.
Yan ko na po siya. Napakaganda ng ano. Yan. Yan. Ito po yung uh, sili natin. Lalagay na po natin.
Giving you red carpet blockbuster previews.
Yan. Uh, hahaluin po natin muli.
June two.
Yan.
To love soft funny. June nine. sixteen.
Yan, uh, nakikita nyo na po. Um, yan po yung outcome niya, yung ginawa ko po. Uh, napakaganda pong tingnan. Masarap po ito. Yan. Yan guys, uh, tapos na po yung ating pong uh, dinakdakan. Naipakita ko po kung paano po gawin at sana po ay uh, kahit papano ay makatulong po sa inyo po kung paano nyo po gawin ito. At uh, maraming salamat po. At uh, sana po ay uh, nagustuhan nyo po yung ginawa ko. At uh, hanggang dito na lamang po at uh, mabuhay pong muli.